Ako. Ngayon guys, nandito tayo sa ano, panibagong eksplorasyon at nandito ako ngayon sa Agoho. Agoho. Dito sa La Union.
Aguho.
Yan guys, kasi ah nandito ako sa Centennial Tunnel. Yan guys. Tignan niyo naman, nasa Centennial Tunnel na ako ng ganitong oras, gabing-gabi. Yan, kasama ko ngayon ay si Lay, ang aking O B R. Yan guys. Papasukin namin to. Tara, wala nang intro-intro, pasukin na natin to. <clears throat> At mamaya subukan natin mag ano, maglagay ng ghost ball dyan, tapos mag ghost tube. Ito. Maputik. Maputik ngayon guys, oh. Putik ngayon. Hmm. Yan guys. Andito kami ngayon sa Centennial Tunnel. Susubukan natin puntahan yung tunnel doon. Uy, may mga pumapasok na ibon. Guys, ito ang ano. Ito yung mga mga gustong punta ng mga ghost hunter dahil nakakatakot. Yan. Nakaka ano, nakakakaba. May mga entity daw silang mga na ano na ah, doon tayo. Ah, may mo. Ang daming tumutulo sa taas, oh guys.
Pero in fairness ha, isa siyang ano, ah, parang memory ng World War One and Two.
Tubig. Oo. Oo. Ito ang ano, ito ang memory na hindi nagsasalita.
Pinagtaguan ng mga Japanese.
Yan. Oo. Yan guys. Susubukan nating alamin kung ano bang merong sa loob.
Meron sa loob, tubig at madulas na lupa.
Dahan-dahan lang. Dahil may butas dyan eh. Ayan o, pinagmiminahan daw nila yan eh. Yung mga yan, butas-butas. Meron pang malalaki doon eh. Subukan natin puntahan.
Tumutuloy tubig.
Yan guys. Ngayon kaming dalawa lang ang nandito. Ayun o, tingnan nyo naman. Walang kahit ano doon oh. Yun yung service namin.
Pinasok namin to na kaming dalawa lang. <clears throat> Mm-mm. Palakasan lang ng loob.
Mararating ba natin yung dulo? O yan yung pinakadulo?
Oo, pwede. Pwede nating marating. Guys, don't forget to like, share, and subscribe. Yan, para marami pa tayong puntahang mga ano, abandonado. Yan. Mag-e-explore pa tayo ng todo-todo. Dito tayo ngayon sa Centennial Tunnel upang alamin kung ano ba ang meron dito sa loob. Bakit? Bakit? Puro butas. Ayan guys, yung ginawa nilang butas. Nagmina daw sila dyan eh. Ewan ko lang kung ano nakakuha nila. Lupa siguro.
Hmm. Ano ka?
Mm-mm.
Dahan-dahan lang at baka tayo na Lulusot tayo sa...
Oo, dahan-dahan lang. Mm. Subukan nating puntahan ang pinakadulo. Yan. Uy. At nadulas na nga ako.
At na. Saan na biktima ng dulas?
At yun na nga. Parang malabo yung camera ko.
Ako din. Pinifeel ko din. Ang labo niya, oh.
Hindi ko alam bakit. Mamaya dun sa may bandang ano, subukan natin ma-ghost ball. Tapos bukbuksan ko yung ghost tube. Pero ngayon, explorein muna natin to. Ay, tumaas siya oh. Ay, guys, ano yun?
Ayun, bye-bye butterfly.
Ayun oh.
Hindi siya nakikita sa ano, masyadong liwanag.
May butterfly doon. Ayun, ayun guys. Ayun, ayun, ito, ayun oh.
May butterfly.
Oo. Ayun pa oh. Dalawa.
Ang galing.
Nakakatakot naman dito. Ngayon.
Una kang pumanik.
Oo. Una tayong magpapadulas, guys. Siguro.
Ang hirap natin. Kaya.
Hindi, kaya naman siguro. Hindi naman ganun kadulas.
Kaya.
Oo, ayun oh.
Eh, hindi tayo.
Kaya yan. Ayan guys, ito yung ano. Ito yung sinasabing pinagminahan. Ayun oh. Tao, tao dyan?
Ano yan? Lulusot?
Hindi. Hindi ko alam.
Masyado madilim dun.
Kahit naman sabi mo lulusot, di naman ako kasya dyan.
Hindi ko makakalusot.
Yan. Maririnig mo lang dito yung mga tumutulo-tulo. Ha? Tao?
Hmm.
Layo na natin, oh. Guys, tignan nyo, ang layo na namin, oh.
Okay. Ano? Ano?
Ayun yung labas.
Teka.
Tapos, ito yung, ito yung pupuntahan namin, guys. Ayun, oh. Tara.
Teka.
Naano ko yung ilaw ko sa...
Tara.
Naano ko yung ilaw ko sa inyo. Naglalabo siya.
Uy. Ito yung ano, nakita ni Jing. Guys, napanood niyo ba yung vlog ni Jing? Ito yun, oh. Ah, parang sinusunog nila. Gagawin siguro nilang ano.
Ilaw.
Oo, ilaw. Wala siguro silang flashlight. Pero nag-e-echo na dito.
So, ibig sabihin nasa malayo na tayo.
Oo, malayo na talaga to. At didiretso pa tayo dun. Medyo lumiliit na nga talaga yung ano dito. Yung hangin. Oo, kasi hinihingal ka na tsaka yung pawis. Oh. Ayan. Kasama ko ngayon si ano, si Lee na nag nag-ano na rin. Nag-e-explore.
Explore lang, pero hindi YouTuber.
Oo.
Explorer lang, pero hindi YouTuber.
Yan guys, tatapat ko na sa harap. Ayan yung mga tumutulo-tulo. Nakakaipon na siya ng tubig. Ayun, galing siya sa taas. Siguro nung nagtago yung mga Hapon dito, yan yung ginagamit nilang tubig. No? Ito, yung mga butas na to, mga ano to eh, ah, hingahan.
Da, da, daanan ng hangin.
Daan ng ano. Alam mo ba?
Oh.
Alam mo ba na ang sabi ni, ni tatay dito na caretaker?
Oh.
May caretaker to eh. Na pag, na ang bantay nito ay ahas.
Oh my God.
Oo. Ahas na dalawa ang ulo.
Oh.
Oo. Bantay siya.
Parang,
Yung mga ano daw dito, hindi daw sila nananakit.
okay.
Nagbabantay lang. Oo.
Mas okay na yun. At least may bantay itong ano, di ba?
Oo.
Eh, walang, walang,
Yan, yan guys. Yan yung ano ni, ayun yung ano ni tatay na caretaker. Ito pinakamalaking butas, guys. At may isda, oh.
ay, galing.
Ay, hindi palaka.
Hindi, kakala ko na yung isda.
Hindi kasi yung bibilis nila eh. May ano na, oh. May swimming pool na sa loob.
Ang problema lang yan, dahil sobrang,
Tapos yun na yung dulo, guys. Ayun. Ay, parang tumaas yung ano. Tara, inakyat namin yan eh.
hinukay nga siya. Dahan-dahan lang baka tayo malaglag.
Dahan-dahan lang. Ayan guys, dahan-dahan lang. Ayan. Aakyat. Ay, talagang dahan-dahan. Ayokong mabasa. Dahil pag nalaglag tayo dito, maliligo tayo dun, oh. Sa swimming pool.
Ito parang bagong hukay lang oh.
Alam mo yung parang hinukay sa taas?
Kaya nga parang hinukay siya.
Diba?
Dati wala naman to eh.
Ang layo pa niya.
Hindi, yun na yung dulo. Ayun oh.
Ayan yung pinakadulo.
Guys, ayun na yung dulo.
So, hindi ko nakikita.
Oo, dito tayo. Dito tayo dumaan. Ano kayang ano to? Ayan oh. Hinukay ba ito? Ayan oh, guys.
Ayun yung entrance na napakalayo. O, diba? Layo ng entrance.
Ayan guys, pupuntahan ko pa ito.
Ikaw na lang lulusot ka dyan.
Kahit, kahit sobrang ano.
Hindi ako makakalusot dyan. Dudulas yung...
Sige, hintay mo na lang ako dyan. Ipapakita ko lang sa kanila. Papakita ko lang sa kanila yung dulo. Yan. Guys.
Eto kaya dito ka lumusot. Mas ma... Mas ma...
Hindi, okay na ako dito. Andito na ako eh. Ito na oh. Oh. Yan guys.
Ano to? Buwis buhay?
Mm-mm. Always buwis buhay.
Aray, aray, aray. Aray, aray.
Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yan. Yan guys. Malapit na kami sa dulo. Inakyat namin to. Oh.
Ang galing.
Ito yung ano. Yan, tara. Malapit na tayo. Gusto kong mapuntahan yung dulo nito eh. Ganun tayo kalupit. Pupuntahan natin yung dulo. Yun yung pinakamano dun eh. Yun yung pinakakakaiba dun. Siyempre, ikaw ba?
Napuntahan natin yung dulo.
Oh, siyempre. This is a explore. Yan, kasama natin silang mag-explore yung ating mga ano viewers. Yan, don't forget to like, share, and subscribe guys ha. Para marami pa tayong ganitong gagawin.
Parang ito. Parang ito hindi na mataas yung ceiling na, no?
Hindi, ano to, parang tambak na to eh.
Oo, parang natambakan.
Dito tinambak siguro. Tapos, ito na yung dulo niya oh. At merong ano, merong, ay puta, nakala ko ahas.
Gago.
Ayan guys, ito na yung dulo.
Takbuhan na.
Tingnan niyo, may, nakaupo na ako. <laughs> Oh. Nakayuko na ako. Ito na yung ano, kisame.
Ito na yung kisame. Oo, pinakaano na siya.
Abot na abot na.
Oo.
Yan, tara.
Tsaka,
Lumilit na yung hangin dito eh.
oo, mahirap na huminga dito. Sobrang hirap.
Ayan oh, mga tumutulo na ano.
Sa totoo lang ah, hindi siya ganun nakakatakot.
Yan guys, sinabi niya na, hindi daw nakakatakot.
Hindi siya nakakatakot.
Oo.
Ano siya? Ah, memorable.
Hindi.
Kasi, di ba, isa sa mga pupuntahan mo yung mga, isa sa mga may memories ng World War One, tsaka two, na hindi mo naman, na hindi naman natin inabot, di ba?
Hmm.
So, ito yung ano,
Saan kaya ga- dito ako nagtataka, saan kaya galing to?
hindi, butas. Ito,
Ay, naghuhukay dun?
parang,
Dati wala naman to.
oo.
Yan guys. Kalupitan lang. Op. Huwag didiretso. Diretso tayo doon sa may to. Ay, ano yun? May butas. Tara. Dito naman tayo.
Ang ano lang, teka mo
Tara, subukan na natin mag-ghost tube. Tsaka subukan na natin mag-ghost ball. Yan.
ang ano lang, bakit nila binubutasan? Kung alam naman nilang wala naman.
Hindi nga, matagal na yan.
Oo.
Siguro akala nila na ano, may tinagong kayamanan ng mga Hapon dyan.
Kasi, dun sa may Yamashita Treasure.
Hmm?
Ano din?
Ano?
May umubo.
Teka na. Ayun. Gagamba. Tapos gagamba. Ha? Nag-e-echo eh. Yan. Hmm.
Baka may tao dun sa labas.
Wala. Tao dyan? Oo. Wala. Ano magkakatao? Anong oras na? Nandito tayo.
Sana nakunan, pero may umubo, lalaki.
Baka ako lang yun.
Baka. Sana nga ikaw lang yun.
Ano to? Ano to? Scorpion? Ay, hindi.
Hindi.
Gagamba din.
Gagamba din yan.
Ito, lito. Ayan.
Ibig sabihin, di ba sila nandito? Kaya sila maliit.
Ibig sabihin dito na, dito na sila namumuhay.
Mas peaceful pa nga dito kung tutuusin. So, eto.
Yan guys. Paakyat na ulit tayo dito sa mga mga parang bundok-bundok ng ano, Centennial Tunnel na madulas. Susubukan muna nating lumabas kasi nandun yung gamit. Tsaka doon lang naman tayo sa bungad. Mm-mm. Para pag may nagparamdam, takbuhan.
Tutot.
<laughs>
Dito. Dito nga tayo mag ano eh. Tatakbuhan tayo, dudulas tayo.
Oo nga. Eh. Dulas.
Uh! Grabe yung pawis. Yan guys, ito yung likod ko. Yan. Nakikita niyo ba yung likod? Yan. Ay, hindi ko tuloy nakikita yung daan ko. Nadudulas ako. Sa gantong ano kasi, iba-iba na yung tumitira eh. May mga engkanto, tapos yung mga nabuhay dito na namatay, mga sundalo. Kasi nga, pinagtaguan siya eh.
Surfing. Tama oh. So, love life.
Yun nga yung ano dyan eh, nilalagyan nila ng mga ano, vandalism.
Ban ah, vandalism.
Oo, wala na silang pakialam sa sa history. Yan. Kasi nung history talaga, hindi ako nag-absent eh. Oo. Nandun lang ako sa loob ng room. Kasi naintindihan ko yung history. Tagalog kasi.
Pero, pero hindi ka nag-aaral.
<laughs> Nag-aaral.
Natutulog ka lang.
So, nag-aaral ako. Tsaka nag-Game Boy.
O, di ba?
Uso yung Game Boy nun.
Kaya nga. Kaya nandun ka sa loob ng school.
Yan guys.
Kasi naglalaro ka.
Ah, syempre.
Hindi ka nakikinig.
Oo naman.
<laughs>
Sinabi lang naman kasi ng nanay ko, pumasok eh. Wala naman sinabi siyang magtapos ako. Wala rin siya sinabing ano, mag-aaral ako.
Hindi naman sinabi mag-aral ka.
Basta pumasok ka lang.
Ang sabi lang niya, pumasok.
Huh? Yan ang ginawa ko.
Yan guys.
Yan guys.
Nandito na tayo sa madulas.
Oo. Lalabas muna tayo. Yan. At ito itutuloy ko dahil kami magse-set up muna. Yan.
Kaya nga, hindi talaga nito.
Guys, meron akong ano dito. Uh, ghost ball. Ito, uh, lima. Meron akong limang ghost ball. Susubukan natin ilagay. Siguro pag itsa-itsa lang natin din, no? Oh. Ay, hindi umilaw yun. Itsa, itsa. Itsa ko na lang yung mga ghost ball, guys. Yan. Ay, hindi umilaw. Ah, hindi talaga. Oh. Yung isa. Nakikita ba?
Oo.
Ay, ay, gumulong yung ghost ball. <laughs> Ay, mahal. Di pa nag-uumpisa, umilaw na siya.
La.
Di pa ako lumapit. Ito pa isa. Saan yung isa?
Ito isa, oh.
Ba't ang blurred mo?
Hmm. Lalagay ko pa dito. Meron ako limang ghost ball. Yan. <clears throat> Tignan natin kung iilaw sila. Guys, nandito kami ngayon sa Centennial Tunnel. Yan. Uh, natapos na namin yung exploration. Ngayon, eh, maggagamit kami ng ghost tube tsaka ghost ball. Yung mga ghost ball nilagay ko na. Opo. Yun lang po yung gamit namin, ghost ball tsaka ghost tube. Yan. <clears throat> Yan guys. Meron na akong... Naka-open na yung ghost tube ko guys. Hindi ko lang alam kung magsasalita ba siya. Hello po. Ako nga pala si... Si Boss Tabs. Yan, kasama ko po si...
Ako po si Lay.
Yan. Uh, gusto lang po namin magtanong kung meron po ba kaming kasama dito. Pwede niyo po pailawin yung mga ghost ball namin.
Kahit,
Yan, lima po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
kahit alin.
Pwede niyo po yan pagalawin. Parang may nagsasalita. Ah, ano lang, mga lumilipad.
Oh.
Oo. Ah.
Kahit alin po dyan sa limang ghost ball, pwede niyo po hawakan.
<clears throat> Pwede niyo pong pagalawin yan. Pailawin. Yan, mag-aabang tayo guys kung meron bang iilaw. Layo tayo ng konti. Yan. Dito ka. Tingnan natin. Yan guys, kung nakikita nyo. Subukan natin ano, malaman kung may iilaw ba dito sa Centennial Tunnel. Umiilaw po yan, nakabukas po yan. Yan. Ah, umiilaw nga ba? Yan ang tanong. Subukan natin ha. Guys, susubukan ko kung umiilaw. Ha? Okay. Angry. Sabi niya angry.
Ay, bakit po kayo galit?
Yan.
Nandito lang po kami para mag-explore. Hindi po kami manggugulo.
Yan.
Kung may kasama po kami dito, pwede niyo po pagalawin katulad ng ginagawa ni Boss Tabs.
Yan.
Para malaman lang namin kung nandito pa kayo.
Sabi ng ghost tube, angry. Oo. Yan. Pwede niyo pong pagalawin yan, limang ghost ball dyan. Kahit isa lang dyan. Higher! Huh? Higher.
Higher?
Oh, yan. Tinaas ko po, higher po.
Baka naman sinabi niya higher yung mga bola itaas.
Ay, yung bola itataas? Hindi ko kaya yun. Sabi niya higher.
O baka nasa taas
Eh, kahit naman ikaw siguro, hindi ka ma maano ka sa taas eh. Mabitin ka dyan sa taas. Yan guys. Mga ilang minuto na ang lumipas yan. Di... Ay! May gumalaw! <laughs> Ayun ah! Salamat po sa paggalaw sa ghost ball.
Thank you po. Maraming salamat po.
Yan. Marami po salamat sa paggalaw sa ghost ball. Yan, alam po namin na nandiyan ka. Yan, ang sabi ay rituals. May nagre-ritual ba dito?
Ay, may nagre-ritual ba dito?
Yan. Pwede po ba magtanong? Kayo po ba ay lalaki o babae? Kung lalaki po, pailawin niyo yung isa pa.
Pailawin ng ghost ball.
Yan. Or sundalo. Baka sundalo.
Baka. Kasi di ba?
Are you, are you a army? Hmm? Ah, ano pala titi? Ah, English pala eh.
Teka, wait lang. English ang
Par parang na ano yung ilong ko.
Magna-nosebleed tayo dito.
Pero guys, kita nyo ah, ang layo namin dalawa. Umilaw yung ghost ball. Yan ah.
Oh, dalawang beses na umilaw.
Oh, umilaw na naman guys. Ibig sabihin may kasama kami dito guys. Meron, kas meron kaming kasama dito na hindi natin nakikita. Maliban na lang kung makikita nyo sa sa camera, yan, sa video, kung paano niya ginagalaw yung yung ano, ghost ball.
Video. Yung ghost ball. Oh.
You are funny, sabi niya sa akin guys.
Wow.
Oo.
<laughs> Thank you po.
Hindi po ako funny.
Thank you po at Safan.
I'm just chubby. You know that? I'm chubby.
Pwede po magtanong, babae po ba kayo? Kung babae po kayo, pailawin niyo po yung bola.
Yan. Malapit sa amin. Yan, yung malapit sa amin, meron pong tatlong malapit sa amin. Pwede niyo po rin pailawin yun.
Pailawin.
Oo. Chinecheck ko yung labas, baka may ano eh. Oo, kaming dalawa lang yun nandito guys. Yan, naglakas loob kaming pasukin to na kaming dalawa, na wala kaming kasama. <clears throat> At dalawang beses umilaw yung ghost ball. Yan. Kung uh, pwede niyo po bang pailawin ng pangatlong beses? Yan. Oo. Yan guys, nakakita nyo. Nakita nyo guys na umilaw ang ating ghost ball. At sinusubukan namin mag ghost tube ng ano. Yan. Hindi namin alam kung anong trip niya. Oh, sacrifice daw. Sabi, sacrifice. Oo.
May sinakripisyo na po ba dito?
Hindi po natin kailangan mag-sacrifice yan.
Di ba sinabi niya kanina may ritual? So, ibig sabihin, nag-ritual sila, may sinakripisyo dito. Pero,
Dapat todo ingat. Kahit anong mangyari, ayan. Dapat alis to lagi. Let me show you. Oh, sabi niya, let me show you. Nakita na po namin yung ano, kaloob-looban yan. Yan, ano pong isyo-show nyo? Subukan pa natin maghintay ng konti. Yan. Pwede naman tayo magtanong. Ikaw magtanong.
ano? Ah, ako magtatanong.
Ah, tanongin mo yung ano. Baka pailawin niya yung ghost ball.
Ano po ba yung nandito? Multo o engkanto? Kung engkanto po, pailawin niyo po yung, ila, yung ghost ball bandang kaliwa. Kung multo po or spirit, dito sa kanan.
Pero ang galing mo, umilaw.
Hmm.
Hmm.
Ano po ba yung mga kasama namin dito?
Look.
Kasi di ba, sabi nila, lahat daw na ano, nabubuhay sa, na nakatira dito sa sa earth, sa mundo.
Sa Earth.
O, di ba? May iba't ibang anyo daw yan. May hindi natin nakikita, may nakikita, may spirit, di ba?
May nakikita. Earthbound.
Earthbound.
Oo, Ghost Whisperer yan guys. Panoorin yan. <laughs> Ayan po. Di na po pinailaw yung ating ghost ball. Yan.
Baka umalis na siya.
Kaya nga, baka nagparamdam lang siya ng dalawang beses na sinabi niya na nandito tayo.
Ano sabi niya?
Can you hear me? O, subukan natin manahimik.
Okay, tahimik tayo ng mga fifteen minutes.
Hmm? Subukan nga natin itong isang ghost tube. May ghost tube. Yung may lumilitaw. Parang, ay! May kumakalampag doon. Guys, parang may nalalaglag na hindi maintindihan. Ito guys, oh. Ayan. Pag tinutok ko sa kanya, ayan oh. Oh, subukan natin doon. Tutok natin doon kung meron ba.
May sumisip dun eh.
May sumisitsit nga eh.
Dun eh.
May, may ingay na kakaiba. Yan guys. Iba-iba na po yung nararamdaman natin, namin dito.
Hmm.
May parang umuungol sa labas.
Wala, wala siya nakikita. Oh. Walang ka, wala na, wala nang kahit ano.
Hmm. Baka
Ayun guys, dito na namin tatapusin yung ano, yung ang aming explore, tsaka yung aming pagtatanong dito.
yung aming vlog. Exploration.
Yan. At kayo na pong humusga kung ano ba ang meron dito guys. Yan, maraming maraming salamat sa mga nanood. Maraming maraming salamat sa mga nagso-subscribe, nagla-like at nagsishare. Yan guys, at kami magpapaalam na muna.
Magpapa. Bye guys!